Masyado kang mayabang ah! Mga traidor! Mga traidor! Mga traidor!
Kuya, kilala mo po ba si Baltazar de Manila?
Oo, ano yan, mga barkada ni Dimasalang, Dimayuga. Yan si Baltazar, ano yan eh. Yung mga magulang yan, mga guro. Tapos nag-aral yan sa Biñan, Laguna, kung saan doon siya nakapagtapos ng Bachelor of Agham sa Ateneo de Manila. Ano yun, taon Marso twenty-three, eighteen seventy-six.
Ano po ba yung mga nasulat niyang nobela?
Mga nasulat niyang nobela, yung mga Noli Me Tangere, tsaka yung ano, El Tigre. Yun, napakabangis nun. Kung ayun yung naglalahad na ano, mga pang-aabuso sa praile, sa mga Pilipino.
Kuya, kailan po ba siya nakauwi ng Pilipinas?
Nakauwi yan sa Pilipinas noong century eighteen, buwan ng Hulyo. Umuwi siya rito sa Pilipinas, ganun, gumawa siya ng isang samahan na kung tawagin ng mga Pilipino, La Liga de Paliga.
Kuya, saan po ba siya nakakulong?
Ah, doon yan nakulong sa ano, sa Fort Santiago, taong Hunyo sais, eighteen ninety-one, kung saan doon din nakatira yung artistang si Raymart Santiago. Noong Disyembre twenty-six, si Baltazar ay nahatulan ng kamatayan. Ma-, ang galing nga eh, bago dumating yung kanyang katapusan, naisulat niya pa yung Mi Ultimo Adios, na sa madaling salita ay Nostradamus, ang huling paalam. At noong Disyembre thirty, pinaril na si Baltazar sa Bagong Bayan na kung tawag, kung tawagin na natin ngayong ano, Luneta Park. Yun yun.
History, chismis noon, kasaysayan ngayon.